Hello everybody, good morning. Welcome to my channel. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa heightened alert ng I D F dito sa Israel. Bakit po? Kagabi ay nagbigay po ng paalaala ang aming H R. Pero natulog na rin ako kasi nga binunutan ako ng ngipin. Anyway, bago ko po sabihin ang tungkol dyan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang kalagayan namin dito sa Israel. Please watch this. Alam niyo po ba na isang panaginip ang nagpapaalala sa akin at hindi lang sa akin, sa mga kasama ko na mag-ingat. Ah, bali, binunutan ako kahapon. Siyempre, masama ang pakiramdam ko, masakit yung ngipin, kung ano-ano ang aking napapanaginipan. Pero yung panaginip kong yun ay kitang-kita, which is called, ang tawag dun sa panaginip na nakikita mo at naikikwento is, uh, type A. Nakita ko sa langit, isang gabi, sa isang panaginip, kagabi yun, ay nagliparan ang mga missile. Kitang-kita ang liwanag. Tapos, nakaready daw yung aking maleta, ganon. Tapos, nagtatago kami. Pinatong ko sa isang upuan na sopa yung aking gamit. Pero walang bahay doon. Nasa labas kami. Isang panaginip lang yun. Pagkatapos, may isa pa akong panaginip, umiyak ako kasi masakit na nga yung ngipin ko. Nakalimutan ko uminom ng gamot, nakatulugan ko na. And then, pagkatapos nun, binuksan ko yung cellphone ko at nakita ko doon na may paalaala yung aming H R. Na ito na nga, merong ganon. Kasi nga, di ba, uh, namatay yung leader ng Hamas. Kapag may namatayan silang isang leader, gumaganti po sila. May rest back. Within twenty-four hours meron yan. Kaya, mula kagabi tingin ko kahapon, ang I D F naka-heightened alert dito sa Israel. Lahat yan. At huwag po kayong mag-alala. Baga, sa dami-dami ng dumaan sa amin, mula nung nagsimula kami dito, nakakadalawang taon na kami, hindi pa rin kami pinababayaan ng Diyos.
Bali, ito pong pinakikita ko sa inyo ay mapa ng Israel. Yan ang mga uh, alarming area. So kapag halimbawa po dark, dark green is three minutes, malapit na ang bomba sa inyo. Pag light green, one and a half minutes ang lapit ng bomba. Kailangan maging alert. Pag apple green is one minute. And uh, pag dilaw is forty-five seconds, andyan na. Pag orange brown is thirty seconds, nariyan na. At kapag orange, red, orange ay tawag dito, ay fifteen seconds, nariyan na. Kapag dark red is immediately, nandyan ang bomba. Ang pinag-a-alarm po dito ay yung mga malalapit sa Gaza. Ito, makikita natin dyan. Uh, Ashkelon, Beersheba. Ang lugar namin ay nasa dark green. Negev area, yan mga lugar na malapit. And then ito naman ay confrontation line, Upper Galilee. Yan naglalabanan sa Golan Heights, heightened alert sila, immediate. Yan. Lower Galilee, Haifa, yan ang mga malalapit sa gulo. Ganun po dati, Gaza lang. Ngayon meron sa taas. Sa totoo lang, mahanga pa rin ako sa Israel kasi hindi sila sumusuko. At meron pa rin ditong gulo. Saan yan? Pinakadulo ng ano, parting Elat ito. Meron din sa Elat. Ayan o. Iba rin ang kulay niya. Naka-yellow. Ah, oh, orange ba yan? fifteen seconds. Kaliwat kanan ng kalaban ng Israel. Kaya patuloy po tayo manalangin para sa kaligtasan natin. Hindi lang natin, ng iba't ibang taong nakatira dito sa Israel. At mula kagabi hanggang ngayon, ay tuloy-tuloy po yung heightened alert ng I D F. Tuloy-tuloy din po tayong mag-ingat at magmapagbantay sa ating paligid. Dahil nga po, di ba, namatay po yung leader ng Hamas na Ismael. Posibleng magre-resback po ang mga kaalyado nito. God bless us all. Alam niyo po ba na namatay na yung Hamas leader na si Ismael sa Tehran? Siya nag-stay after na umattend siya sa isang meeting. Kumbaga, isa siyang uh, special guest kasi nakaupo pa siya dun sa pinakang sentro, sentro ng mga upuan. At yun po ang lugar niya ay na, pinasabog po ng At namatay siya kasama yung kanyang bodyguard. At yun po ay pinagluluksa ng Iran. Alam niyo naman po sila, kapag may namatay sa kanila, sila ay gaganti. Bakit nila ginawa ng Israel yon? Dahil nga po sa ginawang pagpatay dun sa mga bata na naglalaro ng football, labing dalawang bata yata yung namatay na yon. Araw yun ng Sabado, nag-iihaw-ihaw pa kami nung gabi na nakakarinig kami ng bombahan. Yung pala marami nang namamatay, namatay na bata ng mga time na yon. At dahil nga, yun po kasing Hamas leader, yun po ang nakikipag-negotiate sa iba't ibang bansa na kaalyado niya. At yun po ay napatay at pinagluksa po yun. Kaya kagabi, nagbigay ng paalaala ang aming H R manager na may color coding kada area. Na halimbawa, dark green, ilang minuto na lang malapit na sa amin yon. May color coding yung mapa. At saan kami dapat pumunta kung sakasakaling magkaroon uli ng siren, siren o magpaulan uli ng bomba dito sa Israel. At uh, wag po tayong matakot. Patuloy po tayong magdasal at manalangin. At uh, ang Diyos ay hindi tayo pababayaan. Nasa bansa tayo na pinili niya. Bye-bye! Thank you for watching.